Ha, magandang magandang morning po sa ating lahat, mga kalingap, sa mapagpalang umaga. At ito, yung ating pinahukayan, no, na tangke. Ayan, oh, may tubig. Pero ang linis ng tubig, ano? Yung tumining, eh, tumining. Ayan, ganyan lang po muna kalapad, no? Malapad, malaki-laki na po yan. Saka halos mag-isa lang naman ako dito. So, okay na. Sisimintuhan na lang po yan. Mas ang bilis lumalim, ah. Lalim pala yan, no? Lalim na yan, no? Ano yung mga kwan? 4 feet. Tapos na po yung ating puso, ano? Ayan, lalim, oh. Ano makapagsabi niyo na hindi malalim? Lalim po, oh. Mga ilang feet to, bro? Mga 6 feet, no?
Mga 6 feet. Bukas, kuha na lang po ito. Flooringan. Ayan po, mga kapit natin. Ano? At muli, salamat salamat sa ating anonymous sponsor. Salamat ng marami. Matapos na yung ating ayan, mini meeting CR. Kunti na lang. Ayan. Diyan po tayo maglalagay ng ating banyo. At nakabili na rin po tayo ng bowl. Sintabi po sa mga kumakain.
Ayan, pantay na. Kasi may nagsasabi dyan na sabi nung nag-comment eh, kwan, ba't ganyan yung CR nyo? Mas mababa yung kwan. Banyo.
Bao.
Oo. Ay sa tangke. Pwede ba pag ganun?
Pakita mo sa butas.
Yan.
Hindi na putulan. Pagkan. Lagyan ng kahoy.
Kaya kung busan ito dito. Dito.
Rubo na yan. Para kwan, no?
Dito.
Hindi makuha ng tubig.
Mm.
Dito kanto lang sa ako ano. Dito lang, hanggang dito lang, no? Ito ah. Oo, pwede yan. Hindi na yan. Siya rin ito. Ay, hindi na rin makita dyan. Ako dyan. Ito dyan.
Para buksan mo. Para pagkita mo dito. Ha? Ah, abot ito kung di ano. Pwede na konti na. Pwede.
Ayan, ilang araw din pong ginawa to dahil sa pakunti-kunti, ano. Pakunti-kunti ang materyales. Aha, hindi po stable ang materyales natin mga kalingap dahil ayan, sa hirap nga po ng materyales dito sa parting ayan, Sabang, ano, at saka pamahalan. So muli, maraming maraming salamat. Pansamantala ito muna, ano. At hintay-hintay tayo ng ayan, graba. Graba po ang kulang mga kalingap, graba. Para may kabit na yung ayan, tapos sa kahoy, kulang pa kami. So muli, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa anonymous sponsor ng ating ito nga, ating pa-CR. Maraming maraming salamat po. Ayan, anonymous sponsor. Thank you very much. God bless po. At God bless po sa lahat, no, ating mga sponsor at ating mga team Kalingap. At sa lahat sa lahat sa atin. So ingat-ingat. Bye-bye.